Hi everyone, meron akong kasama dito sa work. Therapist din siya gaya ko. Pero mas matagal siya sa akin dahil since 2005 pa siya nag-start ng massage.
Sabihin mo pag bawas ha, bawas high blood o.
Eh, ako 2011 ako nag-start. Bali mga halos 19 years din siya nagmamassage. Kaya mapansin nyo yung likod niya. Kahit payat siya, medyo siksik siya. May mga muscle na siya. Siguro sa katagalan na niya nagmamassage.
Sa ilang years mo ito na namassage, Diyos, no?
Ang lagi daw masakit sa kanya is yung upper back niya. Kaya dito, nag-focus ako
Nagka-muscle ka na.
Yung braso ko nga din.
sa upper back niya. Bali pero minasage ko na rin yung buong likod niya. Pero more on sa upper back kasi yun nga daw ang laging sumasakit sa kanya. Ito pala ay pumayag siya na may massage ko siya dahil kahit at least may remembrance man ako sa kanya dahil paalis na siya papuntang ibang bansa.
Siguro.
Doon na siya sa bandang Europe magtatrabaho. So sabi ko sa kanya, bago ka man nang umalis, sana mamassage kita at mamassage ko na rin yung laging sumasakit sa likod niya. Kaya pumayag naman siya.
Sabi matigas.
Sana guys magustuhan nyo ang aking video na to, ang upper back massage na
Matigas siya na ano, siksik.
Muscle na talaga eh, no?
ginawa ko para sa kanya kasama sa trabaho.
Hindi siya yung malambot na ano.
Kaya nga, sabi, kahit sabihin mo payat ako, hindi ako napapayat sa sarili ko.
Hindi, payat siya pero siksik.
Diba, malaman pa din eh, di ba?
Yung siksik yung laman.
Kumbaga muscle, hindi siya buto.
Mm.
Meron kasing payat talaga na makapal yung buto eh.
Mm. Wala siya sa mga gilid-gilid, mga shoulder dito yan.
Yan, yung mga inaano mong yan.
Ako dito, Diyos, so ito.
O, bra line, di ba?
Mm.
Yan, masakit niyan. Kahit lalaki, masakit yung ganyan eh.
Mm. Yung client ko kanya dito. Hindi ka high blood yun? Hindi.
Hindi pa naman yan. Nasa borderline.
140?
120, 120 over ano, 90, ganyan.
Hindi ka normal lang.
Grabe, no? Sarap durugin. Parang kaya siyang may gawa ka bukas. Baka manakit yung dito ng gabi.
Hindi, ano naman yun eh. Talagang effect ng massage yun eh.
Mm.
Yung mananakit at mawawala.
Oo.
Normal yun kasi magalaw yung muscle niya.
Ilang years ka na sa massage, Judes?
2005, so 19 years.
2005. Oo. Ako 2011.
Malapit na mag 20 years.
Oh.
Dire-diretso ba yan o may stop?
Ano, kasi minsan ano eh, nalipat ako sa factory.
Mm.
Pag na, ano ba ako, exhausted. Ganyan, yung parang magbe-break ako sa massage. Tapos papasok ako na ilang buwan sa factory.
Oo. Mm.
Tapos babalik ulit ako. Ganun. Tapos pumasok ako sa all around, diba?
Kasi mas malaki kita ng massage, no?
Nag-all around ako. May panahon kasi sa Malate na humihina ang massage.
Mm. August.
Tsaka noon kasi magkano lang naman ang sahod. Diba?
Oo nga, oo.
100 per day. Tapos 10% commission.
10%?
10% lang. Tapos sa tip ka na talaga babawi.
Sa amin kasi noon, ano, sa Banahaw, ay sa, doon sa pinanggalingan namin ng Dandanan, ano, 200. 200 na noon agad.
Kasi yung mga nag-uumpisa dati sa Malate, 100 lang.
Tapos, 50 per gawa. Pag may magawa ka, 1 hour 50. Pag 2 hours, 100.
Maganda na yun.
Oo, maganda na yun. Nakakaipon nga ako noon. Nakabili nga ako ng motor noon.
Pero yung una kong pinasukan talaga, unang-una, 100 per day, ay 50 per allowance per day. Tapos 100 per gawa.
Mm.
Allowance ka lang 50 per day.
Mm-mm. 50 per gawa.
Eh, kasi Chinese nga may-ari. Hindi, 100 per gawa. Kung makailan ka, yun ang ano.
Ah, parang menu siya.
Oo, tapos plus tip. Sila talaga naniningil sila ng tip.
Commission basis yun.
Per commission lang.
Oo.
Kumbaga, ang allowance mo lang talaga per day is 50 pesos.
Mm-mm.
As in, pangkain mo lang.
Win siya style yun. Ganon din kami doon eh.
Oo, ganun. Tapos lumipat ako sa all around kasi humina ang Malate. Napunta sila lahat sa QC, yung mga Korean.
Mm-mm.
Nag-all around ako dyan kala Ma'am Balayan. Yun na yun. 2008. Hanggang 2012 ako sa kanila.
Tagal, no?
Oo, matagal-tagal din pinagsamahan namin yan.
2000, ah, kaya pala.
Diba?
Close na kayo.
Parang anak na ni kami dati.
Mm.
Sa mabusisi talaga yan. Kumbaga, malinis talaga sa spa yan.
Mm. Mm.
Talagang, pag di niya gusto, maglilinis siya. Ganun, mahihiya ka.
Mm.
Siya mismo maglilinis.
Ah, malinis talaga siya.
Oo. As in, yung ganito, kailangan amoy Zonrox.
Oo.
Siya naglalaba niyan, yung katulong niya. Sila nung katulong niya. Ayaw na amoy pabango, amoy Zonrox talaga, ganun.
Iba kasi yung amoy nung malinis. Oo.
Siya talaga nag-laundry nun. Marami alam niya si Angelo. Siya nga nagtatahi ng mga kurtina eh.
Mm.
Bedsheet, throw pillow. Siya nagtatahi nun. Siya pag gumagawa ng oil namin. Kami gumawa ng oil niya yun eh.
Mm. DIY niya na lahat.
Oo. Kasi nga maselan siya. Nagkaano nga rin yan sa matres eh. Di ba karamihan ng gano'n masiselan?
Mm.
Nagkabukol siya. Akala niya buntis siya.
Mm.
Tapos, ay parang nagbuntis yata siya sa labas. Natanggal tuloy yung ano niya.
Ano yan? Ectopic pregnancy?
Natanggal tuloy yung matres niya.
Mm.
Kaya hindi na siya, hanggang dalawa lang talaga anak niya.
Ilan anak niya?
Dalawa lang.
Dalawa.
Kasi nga, may namatay na isa.
Yun yung ectopic pregnancy niya.
Hindi, meron pa talaga, panganay yata. Ano, parang ilang oras lang yata nabuhay.
Talaga?
Oo.
Nailabas niya tapos
Parang ano siya, maselan siya. Maselan.
mm.
Tapos, itong panganay niya ngayon, may butas ang puso nun, pinanganak.
Mm.
Bali, baby pa yan ang pinanganak sa oras puso. At talaga mahirap sila sa anak, kala mo ba?
Mm.
Buti na sundan pa. Kasi ito nga yung huli, nagka-problema na talaga sa matres, tinanggal na.
Mm.
Kaya parang early, ano siya, early, oh, early menopausal, gano'n.
Ah, yung wala na siya matres.
Wala na. Parang pag-asa. Kung tutuusin mo, gusto pa nila magkaanak.
Mm.
Eh, kaso,
Siyempre sayang.
dalawang lalaki. Pero sila sa Balayan, maraming magkapatid yan.
Mm.
Parang 10 ata sila.
Sila ma'am lang, ano, parang konti.
Si ma'am, lima yan sila, babae lahat. Sir Balayan, ang dami.
Meron silang lalaki, di ba?
Wala.
Wala pa rin.
Limang babae.
Hindi ba yung anak nila ngayon Sir Balayan?
Dalawang lalaki na.
Ala, galing.
Dalawa.
Swerte, no?
Oo. Sila Sir Balayan, halos puro lalaki.
Ah, doon na, ano, malakas yung dugo ni Sir Balayan.
Ang dami niya. Pero pag pinagbuntis daw yun, 52 years old na nanay eh.
Hmm?
Oo.
52?
Oo. Parang ano nga, meron po.
Menopausal baby.
Pero may sumunod pa sa kanya.
Oh.
May sumunod pa. Oo.
53 na yun.
<laughs> Kaya, kaya matalino ni Sir, di ba?
Basta may regla pa, no? Mm.
Talino ni Sir Balayan.
Kaya nung ano, tumanda siya, matanda na rin talaga nanay niya. Pero lahat sila tapos. O siya, abogado.
Kita niyo.
Oo, di ba? May engineer.
May ibig sabihin may kaya yung pamilya nila.
Oo.
Kasi napatapos eh.
Kasi malaki pamilya nila eh.
Tapos napatapos lahat.
Pero yan, pero yan daw ang pinakaswerte, si Sir Balayan. Sabi naman, kasi chismoso yung driver niya ng kliyente. Kumbaga, swerte rin sila mga Angela.
Mm.
Kasi talagang housewife na lang siya. Yung isang anak nga daw niya naman to eh. Parang biglang na, ano, tinamad mag-aral.
Talaga?
Abogado din daw yun. Oo, nahinto.
Pero nakatapos na ng ano,
Hindi, college nga, di ba? Bigla daw naghinto. Parang tinamad. Tapos, hindi ko alam kung sino doon, yung bunso yata.
yung anak nila isa? Talaga?
Tapos, bumalik na ulit. Hindi ba exhausted siya, gano'n.
Pressure.
Gusto niya mapahinga, di ba?
Na-pressure yan. Baka ayaw mag-abogado.
Gano'n naman yung mga bata ngayon eh.
Pag hindi niya gusto yung course,
Parang, parang nawala ng ano siguro.
magpe-pressure talaga. Oo.
Natin lang,
Ako, si Crisanto nga, ayaw ko nga maging criminology.
baka nga na broken din, di ba?
Mm-hmm.
Pwede rin.
Hindi rin.
Ano nga daw ako, bumalik na daw. Ang maliliit lang din anak niya, pati attorney.
Mm-hmm.
<laughs> Nagmana kay Ma'am Bala, kay Ma'am Angela. Si Ma'am Angela naman, siya ang pinakamaliit
Sa lahat.
sa mga kapatid niya.
Ang ganda niya, lalo na pag walang make-up na.
Mga Mexicana. Kaya gusto niya ma-brown siya. Ayaw niya na maputi siya. Kasi pag di na siya nag-golf, di siya nag-swimming, ang puti niya eh.
Mm. Mm.
Bumabalik yung kulay ng mestiza.
May lahi naman kasi.
Mm. May lahi talaga.
May lahi Kastila.
Mata nga niya eh.
Pati buhok niya brown eh. Kung nakita nga yung mga kapatid niya, kala mo mga Amerikano eh. Sa puti.
Saan yung mga kapatid niya?
Sa ibang bansa din, parang isa lang yata yung nasa Pampanga. Kasi may yan ang bahay nila sa Pampanga eh. Kaya sabi ni atty, para daw siyang tumama sa loto yan, kaya maganda.
<laughs>
Kasi maganda, di ba?
Buti pinili siya.
Matangkad, maganda.
Ang ganda.
Bata ba raw sila din mag-asawa? Sabi ng mama.
Siya talaga nagustuhan.
Oo.
Kasi pwede pa naman mamili eh, di ba?
Bata raw siya napangasawa. Wala pa yata 50 yan eh.
Si ma'am?
Oo, wala pa 50 yan. Kapatid niya, 5'11". Ang tangkad. Siya lang maliit, 5'7".
Massage ko yung kamay.